Hello everyone! Mapagpalang Sunday po sa ating lahat. Atin pong isulong ang mga nakasaad o nakasulat dito sa nakapaskil sa loob ng simbahan upang mapangalagaan natin ang ating inang kalikasan katulad ng bundok ng Sierra Madre at iba pang mga bundok na nagpoprotekta sa atin sa tuwing may dumarating na kalamidad o mga bagyo na malalakas ang hangin at ulan. Ganitong paraan ay maiwasan natin ang tuluyang pagkasira ng inang kalikasan. Ipagtanggol natin ang kabundukan ng Sierra Madre laban sa masasamang loob na may masamang intensyon o hangarin. Sana imulat din natin sa mga kabataan o sa susunod pang henerasyon ang pangangalaga at pagpapahalaga sa mga kabundukan at kagubatan tulad ng Sierra Madre, upang matinding kalamidad, bagyo at pagbaha ay hindi na muling maulit pa. Turo din natin sa mga kabataan ang pagiging malinis sa kapaligiran at huwag mag-iiwan ng basura sa mga yaman tubig na pinapagpaliguan, kahit saan pa mang lugar, upang sila maging responsable at iyong malaking bagay upang makatulong sa kalikasan. At lalong higit ang pagtatanim ng mga punong kahoy na makatutulong sa pagpigil ng baha. Pagkat ang mga bagay na ito ay isang pagrespeto o tugon natin sa pagprotekta sa atin ng inang kalikasan. Save and protect Sierra Madre Mountains. Thank you for watching. Follow, like, and share for more videos. Bye!